Hinimok ni Kabataan Representative Raul Manuel ang mga dating miyembro ng tinaguriang Davao Death Squad na lumantad at isiwalat sa publiko ang kanilang nalalaman. Kasunod ito ng pag-amin ni dating D D S Hitman Arturo Lascañas na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay ang Diyos ng lahat ng mga drug lords sa buong Mindanao. Ayon kay Manuel, pinapakita ng paglantad ni Lascañas na peke ang giyera kontra droga ng Duterte admin dahil ang mismong drug lord pala ang nasa pwesto.
Ayun, magsilabasan na mga D D S. <laughs> Ay, naku, ni Raul, tatanga-tanga. Diba? Nananawagan daw siya, diba, na magsilabasan na daw yung mga member ng Davao Death Squad. <laughs> Ay, ambot ni mo, Raul, bro. Tanga, bulukan ni mo. Ah, di ba ako, member ako. Member ako ng D D S. And, tanga ka ba, Raul? Di ba? Na, hindi mo ba nakikita? Ang daming D D S. Nagsilabasan ng mga D D S. <laughs> Pero, yung mga gawa-gawa nyo at mga kauihan yung Davao Death Squad kuno, ha? May mga ganyan ba? <laughs> Alam mo, Raul, no? Di ba? May nauto nga lang kayong isa, no? Yung sinasabi niyong hitman kuno ni Duterte. Isa lang yan. Ewan ko magkano bayad nyo sa kanya. Di ba? May na, hindi porket may nauto kayong isa, di ba? Ay, mauuto nyo na, no? Ang mga sinasabi nyong, di ba? Davao Death Squad kuno. Alam nyo mga Lods, ganito lang yan eh. Ako po ay nakapag-aral po ako sa University of Mindanao, no, sa Davao City. Ilang years din po akong nakatira sa Davao City. Pero never, never talaga akong nakakita ng mga, ng mga pinagbibibintang nila. Diba? So, so, sobra kasi masyadong exage, no? Yung mga sinasabi niya sila Raul, na marami daw pinatay, di ba? Yung mga Davao Death Squad. Ay, Diyos ko, Raul. Alam mo ba, Raul, pinagtatawanan ka lang sa Davao City. Di ba? Ano yung mga pinagsasasabi niyong mga hitman, hitman? At ano yung mga pinagsasasabi niyong, di ba? Si Tatay Digong, di ba? Ang drug lord. <laughs> Di ba? Tanga ka ba? Drug lord, eh siya nga yung nanggagalaiti sa mga adik. Siya nga yung halos, di ba? Halos ayaw niyang buhayin yung mga drug syndicate, mga adik at mga lulong sa droga at may connection sa droga. Tapos siya, yung drug lord. <laughs> Ay, nako. Alam nyo, ito, 'di ba? Alam anong sabi ni ano, anong sabi ni um, Raul, magna cum laude daw siya. Ano ba yun? Summa cum laude daw siya. Hindi daw siya bobo. Oh, hindi ka bobo. Pero nakikinig ka doon sa sinasabi niyong hitman ni Duterte. Di ba? Eh, hindi nyo nga napatunayan kung talagang hitman yun. Hindi nyo nga napatunayan kung talagang member yun ng Davao Death Squad. Or, hindi nyo nga alam kung may Davao <laughs> Death Squad. D D S, marami. Di ba? Duterte, Davao supporters, yun, marami. Pero yung mga sinasabi niyong hitman, Davao Death Squad, alam nyo kung, tatala- kung talagang meron yan, dapat matagal na yan, no? Dapat matagal na yung nagsilabasan kung talagang totoo yan. Di ba? Abay dapat, no, abay dapat, matagal na yung hinahunting sila, uh, di ba? Sila Tatay Digong.